Hello, magandang umaga mga idol. Ah, dito tayo dito dito tayo ngayon sa ano sa Bagbaguin, Valenzuela, sa may ano sa may S M Savemore, sa may A K C. Ah, bumalik ta dito ngayon yung ano yung isang trailer na may lamang bigas. Ah, pagsamantala munang sinirado sa publiko yung dadaanan papuntang Novaliches Bayan hanggang ah, Malinta. Bawal muna bawal muna dumaan dito sa may A K C Bagbaguin, Caloocan. Kasi may nakabara dito na ano, nakabara na trailer. <clears throat> Kitang-kita naman dito na tumagilid yung bigas at saka nadaganan yung isang Fortuner. O, at saka yung ano, yung isang yung isang trailer na kargado ng bakal is nagka-problema rin kasi nagka parang nasiraan din ata, kaya hinuli ng ano, hinuli ng pulis. Uh, tingnan mo sa video guys, uh, talagang baradong barado yung ano, yung kalsada. Kung may ibang ruta kayong madaanan, mag-ibang ruta na kayo. At talagang sinirado sa ano, mga pulis yung kalsada dito kasi may aksidente nga. Uh, so yun guys, ingat-ingat lang sa kalsada. Kaninang ano to guys, kaninang madaling araw. Yun, talagang hindi madaanan yung ano, kalsada guys, oh.